At yung banding na yan,
Ligo ang baby.
Ay, yung tenga mo, hindi ka makapa.
siya din ang bumili niya.
Tama eh. Yun ang hindi ko maintindihan kung bakit pumayag, pumayag na siya magbanding sa akin. Pinakita niya yung...
<laughs> Hindi umiiyak ah.
Eh ano naman, eh talaga namang wala naman sa closet.
Wala, hindi umiiyak ah.
Ano to, tulog pa. Tulog pa yata eh.
Hindi mo ginising nung ginising.
Ano naman ang masama kung makita niya ang lahat ng parte ng katawan mo?
Ay, bebe. Sabi yung sabon pa niya.
Eh dyan din naman kayo mauuwi, di ba?
Ano ibig sabihin dyan na mauwi?
Mm, ligo.
Dyan, ikaw at si Lina ay bagay kayo dalawa. Di ba? Di
Ang, ang ibig niyo sabihin, gusto niyo siya maging asawa ko?
Ligo ang baby.
Ay, oo. Kasi si Elena gustong-gusto ka. Ako naman, gustong-gusto ko siya. Di ba, cute?
Sa inyo maayos, sa akin hindi. Kaya, mm,
Namumula. <laughs> Namumula yung mukha mo.
alam mo ba, hindi ko trip si Elena.
Baka mo yung kamay mo, bebe, para maano dali.
Ang trip ko mapag-asawa kay isang solong anak na mayaman.
<laughs>
Kailangan si Elena niya. Ha? Patay gutom din ang katulad natin.
Namumula yung mukha niyo.
Hindi ko nga alam kung saan nanggaling ang babaeng yan eh.
Hindi ba sabi niya, anak siya ng kano?
Ano? Asin ka Roma?
Di kano, nasa Amerika.
Hindi!
Umiyak na.
Mahirap din yung anong yan. At kung hindi, hindi na papayagan maging gano'n si Elena. At isa pa, ulitin ko sa inyo.
<laughs>
She's not my type! Sa gwapo nito, ba, malaking isdang huhuling ko.
Umiyak, umiyak na.
Hambog!
<laughs>
Hari ng yabang!
May para para maano yung kilikili.
Ano ba? Malaki ang tiwala ko sa'yo.
Ito mo, bebe. Oh, tapos na.
Yung tenga niya, oh.
Wala, hindi nagganon iyak ang bebe. Sanay na. Sanay na maligo ang bebe ko. Hmm?
<laughs> Oh, ikab po. <laughs> Iyak na. <laughs> Angat mo yung ulo niya para man yung leg. Saka yung batok.
Ah! Ano, ano ka ba?
Yeah.
Ano ba ginagawa niyo sa likod ko?
Ano ginagawa? Kanina ka pa, nakaligo na ako, nakain na ako, nandyan ka pa rin sa salamin.
Ma, masyado ko nang inis pa itong harap ko ako.
Ano mo yung kamay mo, bebe? Para magkumita.
Ayos na ba ako? Gwapo na ba ako? Ha? Okay na ba ito sa puting ko? Ha?
Ah, okay naman.
Oh, kilikili, kilikili.
Pero kung hindi ko na naman sasabihin, baka pandara mo na naman ako ng kahanginan mo dyan.
Ano sa kilikili ng bebe na yan?
Eh, saan naman ang lakad mo?
<laughs>
May nakita akong sikas. Solo anak na mayaman ba? Pupunta ko siya.
Darna!
Kung
Baby Darna! <laughs>
O ngayon,
pupunta ko siya.
Magpapakilala ko sa kanya. Tapos liligawan ko siya. Tapos pipilitin ko umibig siya sa akin.
Oh, pagkatapos?
Buka, baby. Buka, buka.
Di magkakaroon ka ng manugang na mayaman. Na, kaya, huwag mo na pagpipilitan yan sa akin, Elena.
Ah, kita.
Gawa mo dito siya. Ako rin.
Ginaw.
Ganun. Kaya pag nagsama kami,
Hindi naman, baby. Kawawa naman.
Taba-taba ng baba, oh.
at ginagaya ko saan ang galing babae niya. Ang alam natin, anak ng anong bansa ako saan.
Oh, tawa ang baby, oh. Tawa-tawa siya, oh.
Kaya huwag mo na pagpipilitan sa akin, Elena.
Laki nantok ka muna.
Understand? Understand?
Kapon natata kapon ko ah.
Linis ang pusod.
Bakit, Elena?
Ay, bati ka, Tita Eileen.
Wala ako, Lola.
Sabi mo, Tita Eileen.
Wala. Eh, galit nang ibinalibag mo yung tasa ng ulam.
Tita Eileen.
Wala. Wala, Lola.
Buti na lang tangos ilong ko, sabi mo, Tita Eileen. Tangos ilong ko.
Lola, totoo po bang musabos ang tatay kong kano?
Hmm, kabila naman, baby.
Hmm. Matangos ang ilong ko, Tita Eileen.
Totoo ba, Lola?
<laughs> Kikilit eh.
Musabos ang tatay kong kano? Hindi ko alam. Eh, nasaan siya
Hmm, go, baby. Come on, baby.
Hmm.
ngayon? Eh, di nasa Amerika.
Ay, bakit ito sa kanya to?
Eh ako, Lola, saan ako nagmula?
Eileen, hello. Sabi mo, hello. <laughs>
Baby, sa kanya na baby. Ginawa. Post mo muna.
Nang mamatay yun. Huwag na kayong umasa, huwag na kayong mag-ilusyon.
Yeah, dila ng dila. Bing kamay, mano sa mukha niya.
Hindi na babalik yun. Ngayon, Lola, gusto ko umalis na tayo sa lugar na ito. At gusto ko sa lalong madaling panahon.
Hmm, ka, tahimik ngayon niliguan, ah.
Teka, bakit biglang-bigla naman yata ang desisyon mo, ha?
Hindi siya gutom eh. Sanay na siguro. Ang gusto niya dahil mainit din.
Bakit? Ano ba nangyari?
Ano yung guwantes mo na, baby, para ano?
Wala, Lola.
Ay.
Wala! Saan mo naman balak lumipat tayo?
Ay, nasubo na yung kamay.
Kahit saan, basta ayoko na rito. Eh, paano itong bahay at tindahan natin? Kahit mura, ibenta ninyo!
<laughs> Ganda mo to. Ang ngiti, oh.
Nasa mood ang baby ah.
Ang ngiti, oh.
Ay, ang galing na ba? Kailan baby na buli? Hirap tanggalin ko rin sa'yo.
Good afternoon, miss.
Yes.
Your ball? You don't look familiar. Bago ka ba rito?
Oo, taga Maynila ho ako. And I'm spending my vacation here. Kila Kabesang Fermin ho.
Hmm. I hope you don't mind, but uh, can I have your name?
Sure.
Yay.
Um, I'm Diane Paredes.
Diana Perez.
Ah.
I'm Adam.